Hello, hello mga ka-earnings! Welcome back to our YouTube channel. So, ang topic natin for today's video ay paano mag-withdraw sa Miu na hindi na dadaan sa proxy. So, ano ang gagamitin natin? Ang GCrypto ng GCash. So, kapag nag-withdraw ka, wala nang daan-daan sa proxy, diretso na sa GCash mo. Kaya, watch this video para matutunan nyo at hindi na kayo mahirapan sa pag-withdraw kay Miu app. So, ano na? Let's go!
So, mga ka-earnings, andito tayo sa dashboard ko or sa account ko sa Miu. So, may twenty-five dollars na ulit tayo dito or two thousand five hundred na flowers. So, yan. Pwede na natin to ma-withdraw. So, bago yan, punta muna tayo sa ating GCash account. Hanapin lang natin, di ba nasa GCash na tayo, see more, and then hanapin natin ng GCrypto. Kasi ito ang gagamitin natin sa Miu para maka-withdraw tayo through U S D T po. So, kasi 'di ba kapag kasi GCash at di-, yung direct mismo sa GCash, kailangan dumaan pa yun sa proxy. So, yan. Sa GCrypto, i-assist nyo lang naman yan. Tapos, hanapin lang natin i-see more yung GCrypto, yung U S D T ng Tron. Tron po ang gagamitin natin ha. Tas yan, i-copy address lang natin. Tapos, punta tayo sa ating, uh, Miu account. Sa may withdrawal method po, yung ating kinopy paste ay ilalagay natin dito sa bind U S D T. Yan po yun para magamit natin siya. So, inilagay na natin yung address. Ngayon, tayo naman ay magwi-withdraw. So, ito, live withdrawal na hindi na tayo dadaan sa proxy. So, punta lang tayo sa flowers natin, withdraw. Tapos, piliin natin kung magkano na yung minimum na i-withdraw natin. Like this, twenty-five. Tapos, pindutin lang natin ang U S D T. Pero mas mahal siya, mas malaki yung bawas niya. May one dollar at six percent siya. So, yan, na-withdraw na natin yan. Wait na lang natin. Ang nakasulat dito is mga two days working days. Pero ang bilis niya mga sisi dumating or mga ka-earnings. So, two fourteen ako nag-withdraw ng umaga. Kanina lang yan. Tapos, yan na yung message ni Miu. Kaya waiting na lang tayo sa pumasok sa ating GCash. Ayan, nasa withdrawal record na rin natin. twenty-two U S D ang ating na-withdraw.
So, tapos ilang minuto lang, nag-check ako sa aking GCash. So, two twenty-one na ito. Di ba? two fourteen ako nag-withdraw. Pwede nyo makita yung sa oras. Tapos, two twenty-one, ni-check ko ang aking GCrypto at ayan, pumasok na ang twenty-two dollars sa ating GCrypto. Yan po yun. So, pindutin lang natin, tapos isell natin dahil para mailipat natin siya sa mismong GCash wallet natin. So, yan. May confirmation lang dyan si, si GCash sa ating email. Yun lang kailangan. Tapos, yan, nalipat na siya dyan sa baba. Withdraw natin yan. At ito na yung last part para mailipat na natin siya sa ating GCash wallet. So, bago natin gawin yun is two hundred twenty-one yung balance ng GCash wallet ko. So, balik tayo sa GCrypto. Tapos, pindutin lang natin yung withdraw. Yan yung withdraw na, di ba, yan yung makikita sa may tabi ng top up. Ayan, withdraw. Tapos, ilagay lang natin yung amount ng wi-withdrawin natin. So, one to fifteen yung akin, point nine nine, I think that. Tapos yan, continue. And then, code lang. Maglalagay lang tayo dyan ng code na isi-send. Tapos, pagkatapos nun, malilipat na yan sa ating GCash wallet. So, ayan na. Successful na siya. Wala na siya sa GCrypto natin. So, asa GCash na natin siya. Yang dating two hundred twenty-one ngayon one four na, o diba?
At ayun na nga mga ka-earnings, naturo ko na sa inyo kung paano tayo mag-withdraw through U S D T at gamit lamang ang GCrypto sa GCash. O diba? Madali ka nang makaka-withdraw. Alam mo ba, minuto lang, darating na agad sa'yo yung withdraw mo. So, no worries na kahit hindi na dumaan sa proxy ang iyong withdraw. O, diba? See you sa next video mga ka-earnings. Bye-bye! Have a good day!